Andito ako ngayon sa ano, sa Cavite, sa Imus. Tinry ko lang yung ano, yung patag ba. Ah, ito yung gamit kong bike.
Sentro ata yun.
Ano to eh? Tour de Shangri-La. So parang hybrid bike siya. So yun. Kasi sa Bagac Bataan, puro ahon, lusong, ahon, lusong. Karamihan ahon. So dito patag lang. So yung muscles or yung strength na na-build natin, katulad niya, no? Dami nag-ensayo dito. Tignan natin ngayon hanggang saan, di ba? Tsaka yung stamina na build natin. Tingnan natin hanggang saan no pat sa patag. Gaano kabilis yung kaya niyang anuhin. Kaya niya yung kaya ko. According dun sa ilang months ko na pagbabike na tuloy-tuloy. So yun. Ito yung lugar, oh, pakita ko sa inyo. Ayan. Punasan ko lang yung camera. Medyo blurry. Ayan na. At least, di ba, nabawasan yung blur. So yun. Dito marami nag-ensayo kasi yung kahaba na yan, pwedeng sprint yan. Ayan sila, oh. Pwede yan i-sprint. So makikita mo yung bilis mo sa cyclist. So ayun. Ngayon, tong, tong gamit natin ngayon, medyo wala siya sa sukat ko. So medyo nahihirapan, pero at least nakaka-maintain tayo ng fifty, mga ganyang bagay ng ilang segundo. <laughs> Kasi maganda rin yung ano niya, set niya eh. three by three by seven. So ganun siya. Hindi lang aero, kaya di ko rin kasi maipatong yung siko ko dito. So yun, nakarest ka, aero yung stance mo. So tsaka maikli siya. Parang small yata itong frame na to. Masyado siyang maikli para sa akin. Pero no excuses. At least nakapag-ensayo tayo dito. Tsaka masaya, masarap din. Mahangin kahit paano, diba? So yun. Hinihintay ko lang yung mga cyclist na lumampas sa akin dahil recovery mode ako ngayon eh. Eh. Ay, ay. Marami Ring nagja-jogging dito. Ayan o. Mga naka-fix fixed gear. Iba nag-cellphone pa. Ako naman nag-video. Mga bataan dito malalakas. Halatang araw-araw nag-ensayo, tsaka may mga grupo-grupo sila. So yun, bike-bike lang para pawisan kasi naparami yung kain ko rin kanina. So at least may bawi. Makabawas man lang tayo kahit one thousand or six hundred calories, pwede na. Uwi na. Pero mga ilang oras na bike din yun. Mamaya lang magpapahinga na rin. So balak ko rin mag-build actually ng X C bike. Aside from meron na akong fat bike na naka X C setup. At saka yung enduro na hindi maganda yung fork. Pero at least meron tayong dalawa na. Pero mas gusto ko ngayon mag-X C kasi gusto ko mag ano, gusto ko mag-ensayo ng mag-ensayo. So yun. <laughs> So short vlog lang. Ito ko'y pauwi na rin. Siguro okay na yun. Nakailang laps na rin ako na tigi isang kilometro. Siguro naka-anim na laps na ako. So yun. At least ano rin yun, ah, six kilometers din. Plus pauwi pa sa bahay, five kilometers. So ah, pwede na. Mga eleven kilometers. So malayo-layo na rin. Okay na rin. So yun, para hindi tayo ma-zero, di ba? <laughs> Sarap talaga pala mag-ensayo dito, no? Ay. Sana may ganito sa Bagac. Sa Bagac kasi puro ahon. Lusong, ahon, lusong. At least dito, straights lang. Ano lang, flats. So, kaso mas maraming sasa-, yun lang downfall dito, maraming sasakyan. So, maya't maya, kabado ka or nakikiramdam ka, baka may sasakyan sa likod mo. Diba? So, mag-, magbubuko muna ako. Buko, buko, buko. Fresh buko.
Sarap ng buko. Legit siya na buko na parang, alam mo yung purong buko, buko juice tapos nilagyan lang ng konting ano, asukal para mas tumamis pa siya. So yun, sarap. <laughs> Ah. Ah. Pauwi na rin. At least nakapag-exercise. Kailangan pa rin talagang gumang ng upper body ko para hindi siya pabigat sa ano ko, sa sa paa ko pag pumapadyak. Kaya ngayon ko lang na-realize, or actually matagal na, pero ngayon ko lang napagtanto na kaya pala yung mga racers, yung mga naglalaro, ano sila, ah, payat yung upper body nila, tapos yung paa nila, yung quads nila talagang puro muscles. Kasi nga, syempre mas magaan ka, mas ano, mas, mas mabilis ka, ganun. So aero body ang tawag yata doon. So wala lang, napag-isip-isip ko lang.
Eh sana ganun din, pero ayoko kasi ng ganung body build. So hobbyist na lang talaga ako, hindi ako talaga magiging racer. Kasi sa gusto ko pa lang na ano ng katawan, hindi na siya obra. <clears throat> Baby, pauwi na ako. <laughs> Ganda rin dito kasi sa mga kanto-kanto may mga inihaw, may mga kainan, may mga buko juice. So may dala ka lang at least one hundred or fifty pesos, at least meron ka ng pang refresh. So yan. Babay ka, no? Papet ka, sabay ihaw-ihaw pagkatapos, di ba? Parang kadalasan talaga dito naka-fixie sila tapos naka-cleats. So ako, tingnan niyo yung suot ko. Crocs. Suot ko Crocs. <laughs> Tsaka padjak pedal. Hindi cleats, hindi siya di clip. Okay lang, hindi naman tayo nangangarera, nag-ensayo lang tayo, tinitingnan lang natin yung average speed na kaya natin gawin. Di naman ako naiinggit. <laughs> Pero balak ko rin yan mag-cleats. Tsaka mag ano, mag-clip on na ano, pedal. Pero yung alam niyo yung pedal na ano, may flat siya. At the same time meron siyang ano, clip. So, yun ang gusto kong bilhin. M Shimano M E one hundred yata yun. Something anon. Nalimutan ko na yung tawag pero gusto kong bumili nun. Tapos yung shoes, ayoko yung ano, yung fit sa paa na parang yung cleats pedal nga, ay cleats shoes nga ang tawag, di ba? Pero parang gusto ko yung parang fox, yung yung style niya, sandugo ganun. Pero pwede siyang i-ano, pwede siyang i-clip on. Yun, yun yung gusto ko. So more on ano kasi ako eh, parang mas gusto ko yung enduro ganyan or 'di ba? Kaysa sa racing racing. Pero gusto ko pa rin mag-build ng X C. So medyo turn torn torn pa rin ako. At the same time gusto ko yung ano, ah uh, all, halos lahat eh, in-explore ko pa talaga eh. Pero more on ang gusto kong pormahan, enduro. Tsaka yung gaming ko enduro. So yung X C kasi gusto ko siya kasi cross country nga, pang-akyat ng bundok, ganyan, pang mabilisan. Kasi sa ngayon, sorry guys, kasi sa ngayon, ah uh, parang ano, Yun ang training ko eh. Yung mas fit yung X C bike sa training ko na, ah, downhill, ganyan, yung rolling hills, ganyan, yung binabikan ko kasi. So pag mag-enduro ka kasi, kailangan doon trail, di ba? Eh minsan lang ako nagte-trail. Tapos hindi pa ganun na jump jump. Pero gusto ko yung ano ng trail. Gusto ko yung itsura ng trail bike kasi sinasabi nila na yung trail bike parang yun yung F one racing ng pagdating sa bike. Ayun. Pero yun nga, ah, nagbubuo ako ng X C pang ensayo, tapos trail bike pang hobby-hobby, parang ganun. Parang gusto ko lang talaga may trail bike or enduro bike. So yun, eh meron akong bumili ako ng fat bike kasi gusto ko rin talagang lalakas ako. Fat bike siya pero X C setup. So ewan ko lang kung di pa ako lumakas sa, <laughs> sa bike na yun, 'di ba? So yun nga, sana rin mahanap ko yung talagang gusto ko mangyari sa pagbabike. Pero sa ngayon, explore explore lang muna. Kumbaga, dun muna ako sa kung ano meron ako, iano ko siya, maximize ko until such time na magkapera, mabili ko yung dream bike ko. Enduro bike, syempre yung dream bike ko. So yun. Meron ako doon twenty-seven point five na, ah, na bike. Yun nga lang, sineset up ko siya sa X C. Nung sinearch ko naman, mas magandang X C bike yung ano, twenty-niner. Kasi nga malaki yung gulong, mas ma-, mas bibilis ka doon. 'Di ba? O kaya pag road bike naman kasi, hindi mo naman siya pang pwedeng pang cross country unless naka-gravel ka. So ideal talaga pagka doon sa lugar namin sa Bataan, sa Bagac Bataan, ideal yung ano, naka, naka X C bike ka, 'di ba? So yun yung gusto kong ano, medyo madilim dito. Ay, ganda rin itong ano na to eh. Itong monument na to eh, oh. Dito yan sa Imus. Ayun nga, yun naka X C bike ako, di ba?
But at least wala man akong time pumunta sa mga trails. Yun din, makapag-X C bike ako, makapag-bike pa rin ako. Enduro bike kasi, syempre, manghihinayang ka dun sa gulong niya eh. Kasi pag sa, sa road mo siya gagamitin, sa flat road, sa pavement, madali siyang maano, madali siyang mapudpod, eh ang mahal-mahal. So, may thought ako kanina na, meron akong nasa, nasa isip kanina na gusto kong sabihin na wala lang. <laughs> Pero siguro bukas na lang kasi gigising ako na maaga para mag-bike ulit bukas. Pakita ko, ko ito sa inyo sa umaga kung may chance. Pero di ako nakapagpa-promise. Di ako nagpa-promise na mangyayari yon kasi hindi ko alam eh. Unless gumi-, magising talaga ako na maagang maaga, mga alas kwatro, alas singko, ganyan. Share ko lang rin sa inyo tong bike na ginagamit ko, no. Rid-, ano siya eh, ah, hybrid setup na bike na ang ano niya, M S eight one, M S five, ano ba, paano ba to? And five eight one zero zero R D, so road Tour de Shangri-La siya, tapos Japanese bike siya. So Shimano, Shimano siya, yung hubs niya. Feeling ko ano na to eh, ah, cassette type na to. Tapos G seven Shimano na ano, medyo lum, medyo napabayaan na. <laughs> Pero tignan nyo, oh, meron siyang lever doon sa shifter niya para mas madulas yung ano pagkaka-shift. Kasi Revo shift siya eh. Ayan oh. Revo shift. Yung iniikot. So yun. Kon-, medyo napabayaan lang to kasi medyo naiwanan to dito sa Cavite para syempre may magamit-gamit hub pag nandito, 'di ba? So yun. Revo shift. Yan, yan yung mga uso noon. So siya, ano siya? Bakal na bike siya. Tapos hindi ko lang sure kung tawag dito chromoly, pero steel siya. So bakal bike siya pero magaang syempre kasi manipis lang naman yung body niya eh. So yun. Kumbaga yung mga ganito ang daling ipadyak. So hindi katulad ng mga X C na malalaki ang gulong, medyo mahirap siya ipadyak. So parang ano lang din, ah, okay lang din na yung ano niya, yung mga yung cogs niya ay maliliit lang.
So hindi ko lang alam kung max nito twenty-eight teeth yung maximum na laki ng cog niya, pero yun nga. Tapos fifty-eight teeth yata yung pinakamalaking ano nito. Ah, pinakamalaking crank chain ring, yun. So ilang padjak mo lang ang medyo mabilis ka na, parang ganun siya. Masarap siyang gamitin. Pagpatag, ewan ko lang pag-ahon, baka napakabigat. Pero meron naman siyang twenty-eight teeth na pinakamaliit na chain ring. So kasi three by naman siya. So okay na rin. Pero di ko pa natatry sa bundok. So wala lang, na-appreciate ko lang yung mga ganitong oldies na ano bike kasi ang ganda ng build nila. Ngayon kasi uso na puro one by. May mga bikes ako puro one by setup. So yun. <laughs> Kasi nga madali nga naman gamitin tsaka mas magaan. So pag ito, imagine mo yung one by, di ba? Pero kasi mahirap nang humanap ng parts nito. Lalo na yung ano nito, yung yung ano niya, stem niya, tsaka yung ano niya, yung handlebar niya, tingnan nyo. Integrated na kasi siya. Integrated siya. So medyo mahirapan tayo. Unless merong binebenta na ganyan na alloy, di ba? So yun. Share ko lang naman. Medyo nakakatakot na mag-vlog dito kasi baka mamaya biglang habultin yung cellphone. <laughs> Di ako sanay na eh. Probinsyano na talaga ako. Ganda ng kotse na to. G A C Motor. So ito yung pauwi na ako. So nag-closing remarks na ako kanina pero parang gusto ko pa rin mag-vlog kasi gusto ko rin makita sa inyo itong lugar na, pakita sa inyo itong lugar na to eh. Ayan. So yun. Again, nandito ako sa Imus, Cavite, Alapan one B. Ayan. So guys, maraming salamat. Ganun lang. Hanggang doon na lang muna. <laughs> Dahil pauwi na rin naman na ako, wala na kayo masyadong makikita. At least, 'di ba, nakita nyo na may magandang lugar dito kung saan pwedeng mag-ensayo. Ayun.